Yan na ano, nakita na.
Bumaba ka na doon sa baba?
Oo. Doon, di ba?
Oo, dito yung daanan namin hanggang doon.
Ah. Oo.
Gala-gala kami lang doon.
Oo. Dito pala ang pwesto dati ni Madam Diwata. Ito, yung best friend niya.
Yeah.
<laughs>
Dalawa.
Ito yung dati niyang ano, kasamahan dito. Yung kiniklearing pa kayo?
Yes, diyan.
Saan pwesto niyo?
Diyan, diyan.
Diyan. Ah, diyan.
Lipat-lipat.
Ah, dito. Tas ngayon, no, hindi na siya kiniklearing, no? May naawa sa kanya.
Mm.
Mm.
Kumain ka na, madam?
Oo. Thank you, ha. Nabutan ko dito si ano. Nabutan ko dito yung ano, empleyado ni Red. Ang ganda ng uniform niyo, Red, ah.
'Di ba? Shift yan.
Oo. Yeah. <laughs> So, saan yung ano?
Thank you, Chef.
Diyan yung ano nyo? Boarding house?
Hindi po, hindi yung mga mga friendship namin lahat ng mga ano, mga tao dito.
Ah.
Kasi mga ka mga kasamahan din namin vendor kaya pa dito rin kami tumatambay paminsan-minsan.
Mm-mm. Mm-mm. Ah, pagtapos ng duty.
Mm.
Lagi kang panggabi?
Panggabi na.
Mm.
Kasi ano, eh, ang dami na sila sa pang-umaga.
<laughs>
Ang daming nawala ng gabi kaya ako yung nilipat.
Mm. Thank you, Red.
Thank you.
<laughs>
Tama na.
So, dito pala sila dati nakapwesto, no? Yan, dyan yun, oh, yung bakanting lote.
Ganun din kayo. Huwag ganun.
<laughs> May, ano masasabi mo? <laughs> Oh. Ano masasabi mo na, oh, kano binigay ni, ano?
Bilangin natin ang binigay ni Mama.
Kulay blue ba? Ilang blue?
Bilangin po natin. Tulungan niyo po ako magbilang. One, two, three, four, five hundred.
five thousand. Congratulations.
Congrats.
Ganon! Ay, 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 parking sa inyo muna.
Ayan yung pila.
Hindi pa kayo. Ay, sorry.
Ayan yung pila ngayong araw dito. Ayan ang pila, no, ngayong araw dito sa Thank you, Madam Diwata.
Go na, dali na, tana.
Madam Diwata, ano naman masasabi mo sa nagtatanggol sa'yo kanina?
Well, kasi nakita naman ng mga tao, actually maraming customer, pero di ba?
Oo.
So sana lang ayusin niyo lang.
<laughs> Ayan yung mensahe kasi kanina ang daming nagtatanggol sa kanya ng mga nakapila dito. Ayan, ngayong holiday. Te, ako na, te. Te, ako na, te, oh.
Oo. Kan yung kanina. May load to? Yung tinik, ano ba? Hindi ko i... Awan ako dito.
Edit, edit.
Edit, edit muna tayo. Eh, madam, na-review na pala sa C C T V. Na-review, madam? <laughs> Asan si ano? Hindi yun mahiya. Hindi yun mahiya. Ito. Dito, dito na ano? <laughs> Madam, dito na C C T V. Saan? Ay, doon. Ah, doon na review sa C C T V ng cashier. Ayun, doon pala na review yung, um, yung naninira na naglagay ng ipis. So, ayun na. Na-solve na ang problem. Thank you, madam. Diyan na C C T V na review ang paglagay ng ipis nung suspect. Yan, laging may pulis dito kumakain, no? Police or Coast Guard. Ayan.
Wala na ba? Pa-deliver ako?
Guys.
Busy pa siya. Madam Diwata, anong mensahe mo doon sa nanini, nanira na yung ngayong araw?
Ay naku, ano bang mga purpose nyo? Bakit ganyan kayo sa tao?
Kaya nga.
Alam mo kung inggit kayo, magsikap din kayo, no?
Oo.
Kasi ako kahit kailan, hindi ko ginagawa yan sa kapwa ko. Nagsisikap ko para makaahon sa kahirapan para sa sarili ko at sa mga pangarap ko sa buhay. Sana ganun din kayo.
Ba't may iyak dahil?
Huwag ganun.
<laughs> Ano masasabi mo? <laughs>
Ryan, ano ba naman dito?
Ah, sabi ko.
Ma, thank you ah, sa pera, ma.
Ah, oh, yan, binigyan ni Diwata ng pera. <laughs> Kasi hinabol niya yung ano. Ah. Oh, binigyan ka.
O, diba? Yan bang hindi tinutulungan? Allowance daw.
Wow. Kasi hinabol mo yung ano eh.
Talaga. Makakatingin talaga siya ng one step eleven job.
<laughs> Ayan si Diwata. <laughs> Yun lang masasabi niya. Yeah. Tigilan na daw mga.
Tagal ko yung timer na ano.
Na
Bata kang balo, bata oh.
ah.
Halika na dito.
Hoy, kambal. Wow.
Ano kami?
All the way from the province of Bohol.
Triplets kami.
<laughs>
Ito daw.
Thank you, Madam DIWATA.
Go na, dali na. Sana.
Madam DIWATA, ano naman masasabi mo sa nagtatanggol sa'yo kanina?
Well, kasi nakita naman ng mga tao, actually maraming customer, pero di ba?
Oo.
So sana lang ayusin nyo na.
<laughs> Ayan yung mensahe kasi kanina ang daming nagtatanggol sa kanya ng mga nakapila dito. Ayan, ngayong holiday. Te, ako na, te. Te, ako na, te, oh. Oo. Kan yung kanina. May load to?
Sabi niya, hindi ko lang pera mama ko, ha?
Oh. Ano masasabi mo na? Oh. Kano binigay ni ano?
Ay, tanong ka?
Bilangin natin ang binigay ni Mama.
Kulay blue ba? Ilang blue?
Bilangin po natin. Tulungan niyo po ako magbilang. One, two, three, four, five hundred.
five thousand. Congratulations.
Congrats.
Ganon! Ay, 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 may parking sa inyo muna.
Ayan yung pila.
Ayan kayo. Ay, sorry.
Ayan yung pila ngayong araw dito.
May pagbuhol ang uban, ani-rani, kaya makarang pera.
Ayan ang pila no ngayong araw dito sa Hey, madam, na-review na pala sa C C T V. Na-review, madam? <laughs> Asan si ano? Dito. Dito, dito na ano? <laughs> Madam, dito na C C T V? Saan? Ay, doon. Ah, doon na-review sa C C T V ng cashier. Ayun, doon pala na-review yung um, yung naninira na naglagay ng ipis. So, ayun na. Na-solve na ang problem. Thank you, madam.
Diyan na C C T V na review ang paglagay ng ipis nung suspect. Yan na si Diwata nagbigay ng time sa kanyang mga supporter.
Gagawin lang ako.
Ay, may gagawin pa.
Hindi ako makatrabaho.
<laughs> Ay, may gagawin pa si Madam Diwata. <laughs> Halika dito. Ikaw na rin interviewin ko. Ayan, ngayong araw ng holiday. <laughs> Kapapicture ka na, ma'am. Ayan. Araw ng holiday dito sa Diwata Pasay Branch. Yung tinik, ano ba? Iko eh. Kuha muna ako dito. Edit, edit muna tayo. <laughs> Loko, no? Ba't ba?
Hindi ko alam, sabi niya, galing dyan sa inyo.
Oo.
Tapos, sabi naman nung nagtataka, kuya, dito pa lang makikita ko na yan.
Oo.
Tapos sabi niya, baka doon sa sabaw.
Huh? <laughs>
Sabi, kuya, huwag ka na mag-ano, balikan na lang natin.
Oo.
Kasi yung ipis, bago pa yan, no.
Oo.
Sabi ko, gumagalaw-galaw pa nga.
Tsaka mapaso yun.
Di ba? Gumagalaw pa yung ipis.
Hmm.
Tapos,
Oo.
At saka dapat ano na yun, lasog-lasog. Ang init ng sabaw.
Oo.
Gumagalaw. Umihilo pa yung ipis.
<laughs>
Eh, yung ipis, ano, gumagalaw pa eh.
Oh. Nagalaw pa.
Hindi ako na ano ha, tutupin ko yung mukha nyo.
Oo. Tapos agad siya tumakbo.
<laughs> Ah, so halatang naninira kasi kung sa sabaw, hindi na yun gagalaw. Ba, mga kaibigan. Ayan yung pares.
Wala nga doon yung kuryente, inaayos yan doon yung mga saksakan.
Paano dadapo dyan? Ano masasabi mo dun, madam? Makikita mo na, di ba, kung may ipis? Ayan, paano ba papatong dyan ang ipis? Kitang-kita ni madam, oh.
Langaw lang, makikita ko na nga yung langaw, yung ipis na na malaki.
Oo.
Tako.
So, hindi siya magtatagumpay, no?
Sabi ko galing daw dito, yung mali sa kanya, galing daw dito.
Kasi, oh.
Kung galing dito, bakit nagpala- nagpalagay pa siya ng sabaw?
Oo.
Alam niya na may ipis na, di ba?
<laughs>
Sabi naman, doon na naman siya sa sabaw. Eh, makikita naman kung lutang dapat, may buhay pa, patay na yung ipis na.
Oo.
Ayaw din niya palitan. Iba, yung ikaw, kunyari ikaw, bumili ka, may ipis, di ba iba yung reaction mo, magagalit ka. Siya wala, relax lang eh.
Mm.
Na talaga ano ah.
Shout out dyan, oh. Shout out.
So, ayan.
Smile ka naman sa camera. Huwag mo selfie.
Sa pagtadtad pa lang ni Kuya, wala na. Patay ang ipis.
Hindi, paggabi yun, pwede yun.
Dapat durog na yun sa chop-chop ko.
Maaga eh.
Bakit buong buo?
Ah.
Tita,
Boom, boom.
pag maaga, pwede talagang paluin yun. Eh, paggabi.
Kahit isang paa, walang bawas eh.
Tingin ng chicharon dito konti lang. Tagal lang din nakatikim.
Yan. Walang electric fan, ang ipis ng langaw. Like,
Yan, ang daming kumakain ngayong holiday, ngayong araw. Mm-hmm. No, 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 nakukuha pa na to. Ano, uwi muna nito. Yan, ang haba ng pila ngayong araw ng holiday. Dito sa Diwata, Pasay Branch. <laughs> Ito yun, sir. <laughs> Kaway naman. <laughs> Oh. Haba ng pila ngayong araw ng holiday.
Seven, eight, nine, ten, eleven. Ayan, ayan yung pila. So, ayun ang kaganapan dito ngayong araw. May isang ang basher ni Diwata. Um, bale, naglagay siya ng buhay na ipis sa pares na may sabaw. Pero ayon naman sa taga-serve ng sabaw, ay hindi naman nila yon.
Ito, ito na, huwag kayo na mag-ano. Ito, marami pa niya.
Ayan. Hindi naman daw yung dumaan sa sabaw. At saka nung kausapin na nung kahera, ay agad ito tuma- Sinabihan ng kahera na palitan na lang, ay tumakbo ito. Tumakbo po ito, no? So, halata pong naninira. Ayun ang kaganapan.